Di ba, Am?
Ay, gusto mo na?
Ah, di ba? Grabe ang laki nito. Kaya tayo.
Baka maanghang yan. Tikman mo nga, maanghang, sobra.
Ma'am.
Bumati ka muna.
Ito yung, ano, ganito yung lasa niya. Kasi yan yung pinalaman eh.
Parang ang hirap kainin nito. <laughs>
Okay nga. Pero more, more on cheese kasi siya kaya hindi mo masyadong maramdaman siguro.
Gusto mo kunin mo yung laman. Kainin mo yung laman. Akin yung tinapay.
Hmm? Hindi, walang, pero masarap na, hindi siya gano'ng maanghang.
Oo.
Dali, kainin mo yung laman.
Hindi, hindi siya gano'ng maanghang. Tingnan mo.
Try mo muna din. Kung hindi mo kaya, sige. Wala. <laughs>
Kung hindi mo kaya, kayanin mo.
Oh, kumain kayo niyan, ah.
Hindi siya gano'ng maanghang. Kaya mo yan. Oh, di ba?
Wala pa nga.
Kaya. Hindi.
Parang hindi naman hati ginawa mo. Mas marami pa to.
Dito ako.
Ayaw nila kasi baka ma-evap siya.
Babalikan natin ito. Ay, alam ko, huwag mo na lang kainin ito. Ang alam ko, ito yung maanghang.
Manok.
Yung manok. Pero carry mo naman eh.
Laban?
Kaya yan?
Wala pa. Tinapay pa lang nakakain ko.
<laughs>
Maraming cheese eh. Kaya, pero magkukontra lang ata. Hindi ata siya magiging spicy.
Ang sarap nito.
Ang dami mo?
Mm.
Ano ba kayo nakatikim nito?
Mm.
Ngayon lang.
Ano kinain niyo yung Justin? Ano pa kinain niyo?
Eh, iba yun, no, pre?
Kami ni ano, ni Noli doon sa kuan, Maadi nag-order
Mm.
Laki.
kami ng last time.
Ganito?
Tagal-tagal na. Oo.
Hmm.
Hmm? Sobrang sisi.
Di ba si Brian dati laging nagdadala ng ganito?
Ah, oo, si Brian. Pero hindi ko, hindi ko alam na ganito pala ganito.
Kaya, mm wala si Brian.
Nakalib out na pala siya, pre.
Tagal na. Isang buwan na rin.
Sarap, di ba?
Kasama ni Marvin?
Hmm.
Ah.
Sabihan ko nga si Roderick eh, sumama na. Ayaw niya. Tinatakwil ko na ba daw siya?
Ang sarap.
Aha.
Sabi mo yung manok, anghang.
Sabi ko sa'yo, manok eh.
Mababa kasi talaga tolerance ni Kirby sa spicy.
Sobrang anghang.
Okay na yan?
Manok yung maanghang dan.
Wala.
Oo.
Hmm, yan na lang ipalaman mo.
Oo, ito lang.
Ah.
Ito lang pala, no.
Sarap ng cheese nito eh.
Naman na lang ng tubig.
Grabe. Masarap pero grabe ang anghang.
Paano kung lahat ng masarap, maanghang?
Hindi sanay.
Ayoko na lang na masarap.
Ayaw mo pala ng maanghang. Hindi ko nakakaya.
May gusto lang ako maanghang, kimchi. Kahit maanghang man, hindi ko siyang kain.
Mura.